Hello guys, magandang hapon. Hapon na naman pagkatapos ng trabaho natin. Siyempre gumawa tayo ng ibang pagkakitaan, sideline, extra income, di ba? So after ng trabaho ko, ito ang ginagawa, ito ang ginagawa ko pagkatapos po ng trabaho ko, pag off ko. Kasi hanggang ano lang naman kami, hanggang hapon lang sa trabaho ko. Ngayon marami pang pwedeng pagkakitaan dito sa Manila pag masipag ka lang. Ipapakita ko lang sa inyo. Ayan, nandito ako sa, hindi ito probinsya, Manila din to. Ayan, marami ka dito pwedeng pagkakitaan. Pakita natin. Ayan ha. Ayan. Ayan. Ayan siya. Hmm, napapunta na ako. Medyo matubig eh. Ayan oh. Pagkatapos dito, ayan na, kailangan dandahan ka lang kasi maraming maraming janitor fish dito. Baka mamaya maapakan mo yung janitor fish, mag-away kayo. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Bangka, di ba? Ayan oh. Bangka, yung bangka na yan, puro kangkong yung laman niya. Ayun. Ayoko nang pumunta doon kasi nakaputi ako ng damit. Ayan po, nakikita nyo yan. Ayan. Pagkatapos po niyan ay binibenta ko yan. Dito na tayo, mga kangkong yan guys, oh. Kangkong yan. Pero syempre kailangan doon tayo kumu- kumuha sa gitna dahil nga malalaki yung kangkong doon kumpara dito sa gilid. Dito maliliit yung kangkong, ayan oh. Maliliit yung kangkong. Sa gitna medyo malalaki at saka malulusog, ay doon ako kumukuha. After ko kumuha ng mga kangkong, naka-standby lang yan doon. Titingnan ko naman ngayon yung aking isa pang diskarte dito, ano. Ayan, papunta na tayo. Ayan, ayan. Nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan? Ayan. Ayan, yung umuusok na yan, hindi yan vulkan guys ha. Ano yan, uling. Ganyan mag-uling, tinatakpan yan. Tapos, pag wala nang usok, mga one day na siya, wala nang usok, kaya inabot siya ng two days. Uh, tatanggalin na yan yung mga, yung mga nakatanggal, nakalagay sa taas. Kasi tatanggalin na yung uling. Pero kailangan muna wala na siyang apoy para make it sure na maging uling na siya, hindi siya kahoy na, na hindi siya kahoy.
Ayan. Dito sa baba, ayan. Pasingawan din to, may umuusok din dito. Pasingawan ng usok. Kasi kailangan guys, para dire-diretso yung kahoy sa loob, kailangan may mga sumisingaw, katulad niyan sa itaas, di ba umuusok? Kailangan may sumisingaw dyan para dire-diretso po yung apoy. Pag wala nang umuusok dyan guys, pwede mo na siyang buksan, ilalagay mo na sa sako at i-deliver mo na sa mga suki natin sa palengke, ano? So yun lang, pinakita ko lang ang aking daily routine dito. Sa umaga, trabaho, tapos pag uwi ng hapon, manguha ng kangkong, at mag-uling pagkatapos, di ba? Siyempre, akyat na ako dito. Ayan. Tapos pagkatapos ko na mag-uling, pagkatapos na ako mag-uling, tapos na ako mangangkong, ayun, nakita mo yung mga sa taas, mga lalaki yan. Aurahan mo na yan ngayon yan. Siyempre, kailangan maligo muna ako, magpaganda muna ako, mag-make up muna ako, di ba? <laughs> So, paano guys? Ayan, pinasilip ko lang sa inyo, no, yung mga daily routine natin dito. So, ayan, yun lang. Babu, oh. May aura, di ba? Mm. Dito probinsya, nasa Manila ito. Hulaan nyo na lang kung saan ito. Bye-bye!